Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Patay ang isang miyembro ng New People's Army kasunod ng engkwentro sa Santa Catalina, Negros Oriental. Natagpuan ang bangkay na hindi pa kilalang rebelde sa liblib na Sitio Taleo, Barangay Milagrosa araw ng Sabado kung saan nangyari ang engkwentro na ikinasawi naman ng isang sundalo noong August twenty-four. Nangyari ang sagupaan matapos maglunsad ng strike operations ang mga miyembro ng eleventh Infantry Battalion ng Philippine Army. Ilang mga armas, pampasabog at gamit ng N P A ang narecover sa lugar. Inihayag ngayon ng Department of Foreign Affairs na apat na Pilipino ang nakumpirma nila sa bilang ng patay sa wildfire sa Maui, Hawaii. Sinabi ito ni Foreign Affairs Undersecretary Eduardo De Vega kasunod ng pagtukoy sa pinakahuling nasawi na kinilalang si Rogelio Mabalot, sixty-eight years old, na tubong Laoag City. Sa talaan ng kagawaran, bukod kay Mabalot, kabilang sa nasawi sina Alfredo Galinato, seventy-nine years old, Rodolfo Racunan, seventy-six years old, at isang Salvador Coloma, seventy-seven years old. Nilinaw naman ni Usec De Vega na kinukumpirma pa nila ang nationality ng iba pang nasawi, lalo't wala ang mga ito sa record ng Philippine Consulate General sa Honolulu. Higit sa apat na milyong pisong halaga ng shabu ang nakumpiska sa anti-drug operation sa Barangay Paliparan uno, Dasmariñas City, Cavite. Sa buy-bust operation ng pinagsanib na puwersa ng Philippine National Police Drug Enforcement Group, Special Operations Unit Region four A at katuwang ang Police Regional Office four A, naaresto ang isang alias Pangan matapos magpanggap na buyer ang isang pulis. Na-recover kay alias Pangan ang nasa six hundred grams ng shabu na nagkakahalaga ng four point zero eight million pesos at iba pang drug paraphernalia. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.